Ang sarap naman ng ulam ko, yung allergy ko.
Di ba? Tama yan. Sakto lang? May ganun ba? <laughs> May ganun?
Mga pagkain na masarap.
Chicken mince yan, Gob. Chicken mince yung nasa upo, no? Ha?
Sila.
Chicken mince yung nasa upo, no? Sige po.
Nag-click na.
<laughs>
Let us pray po.
Tayo.
Let us pray. Yes, Lord, our Father, we praise you, we glorify you, Lord God. Lord, thank you po, Panginoon, sa natapos po ng gawain ngayong umaga, Lord God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa salita, Panginoon, na aming narinig mula sa inyo, Lord God. Lord, i-bless niyo rin po, Panginoon, yung food, Panginoon, na nandito po sa aming hapag, Panginoon, na makakabigay po sa amin ng kalakasan at nourishment, Panginoon, na kakailanganin po namin, Lord God. At Lord, sa mga natitira pa pong gawain, Lord God, ngayong hapon at sa gabi, Panginoon, kayo po, Panginoon, ang patuloy, Lord God, na mag-ingat sa amin, Panginoon. At Lord, nawa ikaw ang mapapurihan sa lahat ng mga ginagawa namin. Ito po ang aming samo't dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.